Okay, challenge na to si Kabutod tonight. Request ni sa usa ka fan ni Kabutod. Tudluan ako siya og step nga tulo ra ka step. Una, ana lang. Ang first step kay Gopala. Ano bala to? Gopala. Gopala. Tara ha, Gopala. Abayga. Sulti pod.
Abayga.
Ano ba? Gopala.
Gopala.
Abayga.
Abayga.
Ako.
Ako.
Oh, sige. Sige kano. Sige, abayga. Unsa may abayga?
Abayga.
Oh, sakto na. Abayga.
Abayga. Ako.
Gopala.
Gobala.
Ah, una ang kuan dili mo na siya kanang pasunod.
Ito na.
Ay, una ang kanang isunod sa nimo. Ah, una ang abayga dason Gopala.
Ora Nasod mo to kay kabati ana.
Dali ba? Humanog <laughs> abayga. Gopala. Ako na ba? Sige na. Sige na, una ang abayga.
Abayga. Gopala. La la la.
Ako na yun. Dali ba? Tama nga. Last na lang, last na lang para mahumanda yun.
Abayga. Gopala. Ako. Ah.
<laughs> Last na, last. Usa na lang, usa na lang.
Abayga. Gopala. Ako. Bala.
<laughs> Wala ko kabantay.
Wa.
<laughs> Sige, usa na lang para makabantay ka.
Nga na de.
Sige. <laughs> Sige.
Abayga. Gopala. Ako. Ah, kabantay na ko.
Asa man naman.
Kaya mo ko rin buang.
Dili. Wala ka nabantayan nga kanang kuan sa imong gisulti.
Ako, ako.
Sige, usap, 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 usap para mabantayan imong gisulti. Sige, di, usap.
Abayga. Gopala. Ha, ano to?
Abay ka? Pala. Ana. Sige ka na.
Ito na, eh, kuya.
Ay, dili, last na lang para makabantay ka sa unsa imong gisulti ba?
Abayga. Gopala. Ako. Oh, kabantay. Saan ba Oh.
Wala ka kabantay. Abay ga. Gupala. Ko. La, wala?
Oh.
<laughs> Sige, sige. Sige, usap, usap, usap. Last na lang. Undang na tada yun. Last. Abay
Abayga.
Gupala.
Ako.
Gago na ka.
Ha?
Gago ka.
Ikaw?
<laughs> Sige ko na. Abay ga.
Abayga.
Gupala.
Gopala, ikaw. Ikaw, wala. Kina, kina.